Yan mga boss, mga bossing. Ayan o, yung mga naghahanap ng ganito boss, meron kami dito. Mga frame ng ilaw. Tsaka yan, meron pa tayong pinto sa sa ano, sa jeep. Mas mga bossing, andito pa yung ano natin, yung plain na ano, na stainless. Ayan mga boss oh, hindi pa nakuha. Hindi kasi nadali ni Boy Reserve. Ayan oh. Hindi binalikan. Andito pa mga boss. Ayan mga bossing, mga yung mga naghahanap ng yan oh, yung hawakan ng jeep. Yan. Tapos yan mga boss, andito pa rin mga hood natin. Ito, ang dami pa dito ano, mga tubo ng ano, yung hawakan ng stainless. Ang dami pa mga bossing. Tapos ito mga boss oh, ang haba oh. Yung hawakan ng stainless, na hawakan ng A U B. Paikot yan pag ano, no. Ang haba. Baka kailangan niya yan mga boss. Meron dito. Tapos ito mga boss, mga bossing, ito may mga headlight tayo dito, twenty-four volts po ito mga bossing. Tapos ito mga bossing, meron tayong tubo ng muffler ay ng tambucho, hanggang dun yan oh. Ang haba niyan mga boss, na, natatakpan lang hanggang dun oh. Puro stainless yan, simula pa rito hanggang dun, dulo-dulo po. Purong stainless yan mga bossing. Wala nang pagkabulok. Baka kailangan yan. Ayun, pati yan, stainless po yan. Tapos mga boss, nandito pa rin yung sun visor oh. Hindi na naman na nadali ni Boy Reserve. Lagi na lang pa reserve, di naman kinukuha. Kaya mga boss, uh, magpapakilo tayo ulit ng ating kalakal para may pambili tayo ulit ng mga unit. Ayan yung mga masisipag natin na mga ano, na mga hinirang.
Libog-libugan mo naman.
Kaway-kaway naman kayo. Lalo na to. Shout out.
Oh, shout out sa mga Bicol.
Baka
Magbayad na kayo sa mga utang nyo.
Ay, naku. <laughs> Parang napanood ko na yun ah. Ayan mga boss. Ito, B C one. C two forty. Ito pa.